Tatanim tayo ng mulberry. Ay. Na. Ano natin ang Good morning. Good morning guys. Good morning. Good morning sa inyo. Welcome sa aking YouTube channel. Ang Kuya Marios T V seven five eight eight, a variety content. Tayo ay magtatanim. Tayo po ay magtatanim ng mulberry. Ito yung mulberry galing sa kapitbahay natin. Ah, shout out po kay Ka Tilyong. Salamat sa cuttings na binibigay niyo at mga dahon na binibigay niyo sa akin ng mulberry. Ito, magtatanim tayo. Yan, nilinis ko kahapon yung aming uh, garden doon sa gilid. Pero hindi na ako nag-video. Dito na lang, ito na lang pagtatanim ko ng mulberry ang ibibideo natin. Itong lupa na to, ilalagay natin dito sa kabila para matanim natin itong mulberry. Puro ugat na tong ano natin ah, pero okay lang. Puro ugat. Aalisin na lang natin yung ugat para walang kaagaw sa sustansya yung ano, sa sustansya ng lupa yung tatanim natin mulberry. Mulberry. Alisin lang natin yung mga ugat sa lupa na inalis natin sa paso para hindi makaagaw ng, ng nutrients galing sa lupa yung itatanim nating mulberry, yung mga ugat na ano, inalis na natin mga halaman.
Ito ilalagay natin sa ano, sa terrace natin sa third floor para meron tayong mulberry. May mulberry na rin tayo dyan sa gilid. Sa rooftop may meron na rin tayong mulberry ah, na tumubo. Sana yung mga tinanim natin mulberry dyan sa gilid eh mabuhay. Papakita ko rin sa inyo dyan na uh, ano, nag-ano ako talaga, naglinis. Wala lang, hindi lang ako talaga nakapag-video kasi wala naman akong ano, saka baka tayo maagawan ng cellphone. <laughs> Wala tayong paglalagyan ng cellphone. At kukuha ko ng upuan. Ako'y nahihirapan. Nakatungo. <clears throat> Ilak muna natin to. Wala cellphone natin. <laughs> Ayan, dito tayo po. At tatanggalan natin ang mga ugat-ugat itong lupa na sinali natin dito sa ginawa natin paso. Ito ay basurahan. Trash bin itong ating gagawin ano. Trash bin ang gagawin natin. Uh, taniman ng ating mulberry. Ang dami pang mga ugat-ugat. <clears throat> Good morning.
Good morning.
<clears throat> Ayan, magtanim naman tayo. Pakita natin na variety talaga yung ating ginagawa sa ating uh, YouTube channel. At uh, hindi naman palaging kalapati yung ating ginagawa na napakita sa ating mga nanonood. Actually, dito nga ako nag-aano eh, uh, gumagawa din. Kasi nga dati nag-aral ako na magtanim ng sayote. Nag-attempt ako magtanim ng sayote. Uh, tumubo naman siya, nagkaroon siya ng dahon. Yun lang, hindi siya nagbunga ng sayote at namatay din. Pero, um, ano pa rin, magta-try pa rin tayo magtanim ng sayote. Kailangan lang natin siguro ng magandang lupa na pagtatanim ng sayote. Ang nanay ko dati nakapagtanim na ng ano eh, uh, ng sitaw. Ayan, kukunin lang natin yung mga lupa sa mga paso na tinanggal natin kahapon. Wala tayong video kahapon. Wala tayong, wala tayong nagawang video kahapon at nag-iisa lang din tayo at <laughs> sa labas kasi yun. Sa labas kasi yung ating uh, ginawa. Naglinis kasi ako ng garden dyan sa labas, sa gilid. Ano na eh, natuyo na yung mga dahon. Sobra kasing init at uh, paminsan lang nadidiligan. At nung puro ano na, puro tuyot na, hindi ko na diniligan at uh, ginawa ko, nilinis ko na. Nilinis ko na yung ano, yung gilid para maayos natin at taniman. Ayun, meron na siya ngayong ano sa mulberry dun sa gilid. Dalawang mulberry na, dalawang paso ng mulberry ang ilagay ko sa dun sa gilid. Tapos sa taas, meron na rin dalawa din tinu ano, ah, dalawang mulberry dun sa taas.
Meron na tayong dalawang mulberry sa taas. Walisin natin itong mga lupa nandito. Sayang, ilalagay natin dito sa pagtataniman natin ng mulberry. Para sa third floor, sa terrace, meron tayong mulberry. At uh, tumubo yan at magkaroon ng prutas. Mamimitas-mitas na lang dun sa third floor. Iba pa yung sa ano ah, sa gilid, diyan sa gilid dito sa labas, at iba pa yung sa rooftop. Yan. Ngayon, ito ang mulberry na cutting. Itatanim na natin. Hindi ko na inalis yung dahon. Yung iba kasi inalis ko ng dahon, inalisan ko ng dahon. Pero ito, hindi ko naalisan ng dahon. Kasi minsan, nabubuhay naman.
Empanada. Baka want mo, yes.
Empanada,
Chicken lang yung flavor.
chicken lang, magkano?
Yes. twenty thousand.
Ang mahal. Ay, promote mo doon, oh. Nagbablog ako eh. Oh, vlog, ayan oh.
Ay, nagbablog pala si Tito Mario.
Oo.
Hello po, good morning.
Oh, ayan.
Bili na po kayo ng empanada
Ha, ah, bili to kay empanada. Saan hahanapin?
sa Marike, Maricar lang.
Okay, Maricar. Ah, Maricar. Yung artista. Kano yan?
twenty.
twenty? O sige, bigyan mo ako ng lima.
Wait, dito ako.
Dito na, dito na. Papasukin kita.
Kasi wala akong ano,
Ano? Wala kang ano?
malaking plastic eh.
Meron akong plastic dito. Hindi, bigyan na lang kita ng lalagyan. Maghugas lang akong kamay. O, yan. Pakilala ka sa viewers natin. <laughs> Ay, hindi ka.
Sige na, dito na lang ba
Hindi, pato mo na lang dito. Ito, malinis itong basahan bago labayan. Yan. Madumi kasing cover ng kotse. Hugas lang ang kamay. Ayan po si Maricar, ang asawa ng pamangkin ko. Sakaling kailangan yung bumili ng mga mga merienda, yan, i-ano nyo lang si Maricar. Dito lang yan sa J. De Leon nakatira. Hanapin nyo na lang kanyang Facebook account, Maricar Carbello.
Wala na ako pambayad sa aking ano, TikTok shopping. <laughs> Pambayad sa TikTok to. Ibinili na ng ano, ng empanada. Danggit yan. <laughs> Danggit.
Thank you po.
Salamat.
Kapit mo empanada chicken.
Chicken empanada. Masarap. twenty-five ba? twenty. Ah, twenty to. Hello! Sa lakad. Sama! Na? Di ba naalok ha? Suplado ang kabaya, kapitbahay ko. Tama ko eh. Ayan, naitanim na natin ang ating mulberry. Iakyat na natin ito sa taas. Sa third floor. Doon natin siya ilalagay. Ito na. Naakit na natin ang ano. Ito oh. Naakit na natin. Akit natin ang ating itinanim na mulberry. Ay, oops, oops, oops. Masisira pa. Sumabit pa sa hagdan. Ah, pagod na ako. Ah, pagod na. Ayan. Naisabit na natin. Ay, naisabit. Nailapag na natin. Kukunin natin yung camera sa baba. Ah, pagod. Ayan yung aking microphone. Ang ating wireless. Ah, pagod na ako.
At ayan na po yung ating mulberry. Ayan, ito oh. Ayan na yung ating mulberry na itinanim sa paso. Paso, o ano pala yan? Garbage can. Ah, hingal na hingal ako. Mapagod ang matanda. Tapos, itong mga dahon na to, ibibilad natin para matuyo at gagawin natin itong tsaa. Maganda rin ito kasi sa kalusugan natin. Itong, itong tsaa na to. Ah, dahon. Gagawin natin isang tsaa. Para magkaroon tayo ng tsaa. Tsaa ng dahon ng mulberry. Guys, yung ating dahon ng mulberry, ibinilad natin dito para matuyo at uh, pagka natuyo siya, gagawin, gagawin ko, eh, tatry kong i-powder siya, i-powderize. Iaano ko sa blender para madurog siya ng ano, para maging powder siya, maging pulverize siya. So, eto na po yung ating mulberry na itinanim ko dito sa garbage can. Ginawa, ginawa ko na siyang taniman kasi sira na. Tapos nilagyan ko ng butas yan sa ano, sa ilalim, sa puwitan ng garbage can at sa gilid-gilid para pagka diniligan natin yung tubig ay uh, tutulo sa labas at uh, mabubuhay yung mga halaman na itinanim natin. Yan po ang ating mulberry sa paso. Para pagka nagkaroon ng ano yan, ng bunga, mga prutas, masarap kasing prutas nito eh. Yung kulay pula, pagka pinitas mo agad, maasim. Pwedeng pangsigang. Pero yung kulay, ano, kulay itim, yun ang sobrang tamis, masarap. So, ayan po ang ating mulberry. Meron na ako sa taas niyan na ano talaga, nabuhay siya. So, ito, ayan. Salamat kay Katilyong, ah, na nagbigay ng cuttings na ito. Kasi yung in-order ko sa Lazada, hindi siya nabuhay. Wala na. Ah, ang nabuhay doon yung mga blue ternate na itinanim ko. Biruin nyo ah, buto yon na umusbong tapos dumami ng dumami. Pero yung mulberry na tinanim ko, wala na. Parang nabulok na yung pinaka-cuttings niya. So ito ngayon yung ano natin, magandang cuttings kasi ang pinagkuhanan nito ay doon sa may puno ni Katilyong. Nakita ko siya kaninang umaga, ah, siya ay ah, nagtatabas ng mga sanga. So sabi ko, pahingi ako. Binigyan niya ako ng ganito kagandang cuttings. Ayan, oh.
So hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Uh, i-update ko rin ko kayo dyan sa ating tinanim na mulberry. For sure naman mabubuhay yan kasi yung mga tinanim ko sa taas ay nabuhay na. Pasensya na kayo, ako hinihingal. <laughs> Uh, salamat sa inyong panonood, sa patuloy niyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Uh, shout out po kay Inay Merly, ang ating uh, silver member. Pati na rin po kay Des Lorica, ang ating bronze member. At sa ating kaibigan na si Kameses, ang ating kaibigan na nagbigay sa atin ng mga kalapate na inaalagaan ko ngayon at siya kong binablog sa ating YouTube channel. Muli po, maraming salamat sa inyo. Sana po ay sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po. May goal po tayo na one hundred thousand subscribers para sa ating silver play button. Mangarap at ipagpatuloy ang pangarap. <laughs> Maraming salamat po sa inyong panonood.